Ayan tol. Papasok sa bahay tol. Pumasok din sa loob tol. Wala siya. Unsa? Sa talawan. Ano? Yo tol, what's up? Isang mapagpalang araw po sa ating lahat, mga sulit po na sumuporta po sa atin. Good morning, good morning po sa inyong lahat tol. Ayan. Andito naman tayo tol, nagbabalik sa area kung saan po tol na nung nakaraan na hindi tayo nakabalik dito tol, na meron po tayong naabutan dito tol no, na yung nai-upload natin nung nakaraan. Alam nyo na tol kung ano yun tol. Dahil may isang lalaki po dito na humandusay biglaan tol no. Kasi hindi naman natin alam tol na yun yung mangyayari no. So kaya hindi tayo nakaresponde agad. So yun tol. Yung sabi natin sa ano tol, kasi ni-report ko po ito sa barangay tol, pinakita ko po yung video natin at saka yung mga ebidensya pa tol tungkol dito sa bahay na to, para maniwala po talaga sila tol no, na yung bangkay ay totoo po talaga. Kasi para din naman maklaim po yung lalaki kung sino man yung kamag-anak noon o kapamilya. So ayan, sabi nila pangatlong uunahin daw nila kasi meron pa silang lakad na importante. So ayun, wala akong update tol kung napuntahan ba nila dito o nakuha ba nila yung mismong bangkay ng lalaki. So dahil wala tayong update tol, ako mismo yung pupunta dito sa ano, sa area na to tol no. So ayan, happy Halloween po sa inyo lahat tol no, at sa mga lahat ng mga minamahal natin. Ayan. So ayan tol. Shout out din po pala bago natin pasukin ang area na yan. Shout out kay Tita Celia, ayan. Tita Lourdes, ayan. Lord Silin, ayan, oh, shout out no sa inyo lahat mga sumuporta po sa atin na walang sawa na sumuporta, naggabay sa ating YouTube no. Ayan, shout out po sa inyo. Gabayan nyo ko ngayon tol, samahan nyo ko ngayong exploration na to. At sana swertihin tayo tol at walang masamang mangyari sa exploration natin tol no. Dahil kung ano man yung makita natin ngayon tol, o ano man yung ma-record natin dyan, yun po yung i-upload natin. Kung sakaling wala man lang tol, kasi sobrang tirik ng araw no. Actually tol, kanina pa ako bumiyahe dito, ngayon lang tayo nakadating no. Kaya yan, nalimutan pa natin magdala ng tubig. Ayan no, sobrang ano talaga, minalas talaga tayo tol no, kasi nalimutan natin magdala ng tubig tol. Kaya ayan, swerte-swerte na lang po talaga dito sa exploration na tol no. Kaya tol, sa lahat ng mga suporta po sa atin no, shout out sa inyo lahat. Mahal na mahal ko po kayo tol. Kung gaano nyo po ko kamahal, ganun din po kayo tol. Sa tinuring ko na po kayong parang pamilya tol. Kaya every may free time tayo tol, bibigyan ko po kayo ng exploration. Ayan, ito na po yun tol. Na-miss ko po kayong lahat.
<clears throat> So kung ano man yung ano natin tol, no? Yun po yung i-upload natin tol, kasi sayang naman din yung pagpunta natin dito kung wala man lang tayong may i-upload. Kaya kung may makita man tol o wala, sana i-share pa rin ninyo yung video natin tol ha. More comment mga tol. God bless po sa inyo lahat at samahan nyo ko ngayon na pasukin ang mundo ng kababalaghan. Palapit na po tayo sa ano mismong area mga tol, no. <clears throat> So ayan, minalas tayo tol kasi ano, umatake na yung uhaw natin ngayon tol, wala tayong dalang tubig, no. So ayan, every time talaga ito nag-explore tayo tol, ayan talaga, no. Grabe, malilimutan talaga natin yung tubig. Sa totoo lang tol, may nagdala talaga ako ng tubig tol, no, pero hindi natin na ano, maiwasan talaga na maiwan. Sobrang magmadali natin tol. Ayan, sa lahat ng mga sumuporta, ayan, nagabay po sa atin. Maraming maraming salamat po sa inyong pagmamahal tol. Pag like and share po ninyo ng video po natin, no. Ayan. Palapit na po tayo mismo sa isang lugar tol, kung saan dito po yon nangyari lahat ng kababalaghan tol, sa abandon na bahay na ito. Actually, palapit na tayo tol. May tao tol. Kita ko ata. Ayun. May tao, ayun. Kita ko agad eh. Iwan ko lang kung napansin tayo tol. Parang napansin niya tayo eh. Sundan natin tol. Yung babae yan tol. Ano? Ayan tol. Papasok sa bahay tol. Yung babae tol. Nung nakaraan tol. Ayan. Grabe. Pumasok sa loob tol ng bahay.
Nasa loob ng bahay siya tumakas tol. Tao po. Nawala tol. Tabi-tabi po. <coughs> Nawala.
Unsa ka?
Ba? Ano kay ko?
Ha? Ha? Kinsa ka? Di ba pumasok tayo sa loob tol.
Dali ba? Bayot pa kay ka oy.
Wala siya. Unsa?
Talawan kay ka ba dali? Dali.
Sa talawan. Ano?
Oy, dali ba?
Ano yung ano siya tol? Alam niyo ba yung salita niya tol? Naghahamon siya sa atin tol. Hinahamon niya tayo.
Mingaw na ko kuan ba?
Sa?
Mingaw na ko mga kuan, mga mingaw na ko mga lula ba?
Mingaog. Kasi ikaw ba na mo dia?
Ako lang dali. Bayot man na siya oy.
Huwag tayo magpapalin lang tol.
Dali ba?
Kasi siya yung nakita natin nung nakaraan tol na yung may lalaki dun.
Uy. Dali ba?
Ano natin siya tol. Dadalihin natin yan tol. Ulihin natin yan tol. Sabayan natin tol.
Talawan na oy.
Kaila kas ko ah?
Dali ba dali? Wala ko dali sulod dali.
Nama kay kauban diha? Paglalapit yan tol, bibigyan tayo ng malakas ang orasyon tol. Pangita kauban nimo unsa? Ikaw nagpuyo diha?
Bayot man oy. Ito ba ako ra dali.
Mamon siya tol.
Mingaw na ko ba?
Mingaw ka unsa man?
Dali dali dali.
Musulod ako diha ron. Mingaw daw. May na-miss din daw tol, iwan ko. Pero iba yung tono ng pananalita niya tol. Isang lapit niya yan tol. Alam natin tol kung ano yung binabalak niya tol. Unsa?
Ba ali? Bayot man kay ka ay.
Sa ibayot unsa na pasabot nimo day?
Wala lagi ka diri.
Wala kauban diha.
Dali na ba?
Andam na ko diri ani.
Unsa nga andam? May naghahanda na siya tol eh. <coughs> Tayo yung lulukuin niya tol. Akala na hindi natin siya na nakaraan.
Madula.
Unsa nga dula? Laro daw to, laro.
Bayad man na siya oy.
Unsa? Unsa? Ama ka? Sa kaset mihilok sintrako sa mihilok sa baderito sa tanah. Nun kom sa dami banasan malikulibas ipsi binabibas. Mak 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 lamur kulim sa torre putin itu paratos mak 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 lamur kulim sa torre putin paratos mak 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 lamur kulim sa torre putin paratos. Rosa kasit mihilok sundrako sit mihidox baderito sa tanah nun kom sa dami banasan malikulibas ipsi binabibas. <coughs> Wala na yung bangkay dito nung nakaraan tol. Ito yung nakaraan tol. Pagkita ka! Asan ka? Labas ka! Sakrasit mihilok, sundrakos mihidox, badiretro sa tanah. Nun kom sa dimi banasan, malikulibas, ipsi, binibas. Yun, wala to lang. <coughs> Tama ako tol, hindi maganda yung kutob ko sa kanya tol. Hindi kasi maganda yung kutob ko sa kanya tol. Kasi nung nakaraan dito, kung ngayon lang po kayo nakapanood ng video, panoorin niyo po yung sinundan na upload nito tol, itong video na ito, kasi para makasubaybay po kayo tol. Yun po yung dahilan tol, kaya hindi po ko lumapit dito. Kasi yun po yung babae na namimiktima dito tol. Kung ano po yung kwento sa bahay na ito. At kung gaano na po ito katagal. At kung gaano ito kadelikado itong bahay na ito tol. Nag-iisang bahay po ito dito tol. At saka mayroong pugon na nakatabi na halos masira na tol.
So bibihira lang yung ano dito tol, mapunta o ano dito maligaw. Kasi meron din sila, marami silang pambiktima dito tol. Meron din silang alagang kambing dito na nililibingan po nila ng itim na bertod. Saka madadamay pa yung pamilya mo kapag nakain niyo po yun. Kasi mas marami sila tol kapag kinain niyo yun tol. Once na yung itim na bertod pumasok po sa inyong ano, magiging isang katulad po kayo nila tol, no? Magiging isang aswang.